Grabe no.
Hunter, oh, nilunok.
Ang laki.
Paano to?
Ang taba ng tiyan niya. Wala na.
Nasa loob eh.
Ang bilis niya nang lunukin. Yan yata pinakamalaki no.
Mm.
Yun yun. Nakuha mo na yung pinakamalaki ah.
Hunter. Aray ko. Hindi kaya maputol to. Hindi tayo makaraya pag maputol to. Ay, ay. Malaki na naman yata to. <laughs> Saan ako? Kuha niya agad pain, no? Ang laki nun. Ay, ano ba yun? Uy, malaki na naman to. Oh, niluluwa nila tapos hilahin. Ay. Ay. Oy. Oh my God. <laughs> Anak ni Janice.
Bakit?
Ha?
Ba't anak ni Janice?
Oo nga.
Nangagat sila yan?
Oo ah.
Ang laki dyan ah.
Wow.
Ah, tumatalon.
Parang delikado yung tali, oh.
Bakit?
Parang maputol. Hindi kaya maputol to?
Hindi mo, hindi, hindi mo tinali ka yata na maayos.
Tayo makaraya pag naputol.
Kahit talakitok gusto niya.
Oh, ah, putol. Sabi ko na, putol, oh. Walang kwenta. Wala tayong bingwit. Ilan lang nahuli. Kuha ko ng bingwit. Mga kanter, nakauwi na kami. Eh, uh, titimbang na natin to. Ihuli natin, oh, buhay pa mga kanter, oh. Buhay pa. May sampung kilo na yata, oh. Aray ko. Kakakinik. Ito yung pinakamalaki kanter, oh. Hmm. Buhay na buhay mga kanter. Fresh na fresh.
Sampung kilo na yata ito, ilang piraso.
Lagpas ah.
Higit pa oh.
Mahigit na lagpas-lagpas na yun to, no?
Yan mga kanter. Nasaan si Ta? Yung. Hintayin natin siya, siya na lang magpili sa kanya. Ilang bang kilo yung kukunin niya?